Happy Father's Day, Tatay Diggs nga pala. Ang daming letter ni Kitty Duterte, halatang ano, gumagaling na sa PR si Kitty.
Oh, hindi pa siya napapag-aralan ng maayos ng issue. Pero
Hindi ko pa napag-aaralan masyado yung issue, but I think, ganyan-ganyan. Boys, kung hindi niyo napag-aralan yung issue, don't talk about it. You are embarrassing. The two of you are embarrassing. Kung hindi niyo pa napag-aaralan yung issue at wala kayong alam, don't talk about it. Ayan, Meralco na ang inyong sponsor ngayon. Diyos me, sponsor ako and the show is like this? My God! Daming sponsor nito ha, para sa napakabobong <laughs> content. Pag pinagsama yung reaction sa comment ko tsaka yung sa reaction ng content itself, mas madami pa yung sa akin eh. They would always say that PRRD's reign is a reign of terror. PRRD's administration and leadership is a reign of terror. They would always say that. But you talk to ordinary people and everyone would say that we felt the safest during PRRD's leadership. So ito pong mga nagsasalita, these people who are writing this piece, okay? These people who are saying that PRRD's reign is a reign of terror, these are the people who did not experience the street of the Philippines. These are the people who are living in their gated subdivision, in their high-rise condominium with security issues taken care of because they can afford to buy their own security. They would never be outside the streets of the Philippines. They would never experience riding public transportation or going home late at night and be confronted with the reality of Philippine streets. So please, anyone who's listening to One Sambayanan, these people are liars. So One Sambayanan demands that the ICC reject Duterte's request unequivocally and ensure the investigation proceeds without obstruction. We will not rest until... Meron pa silang gano'n, no? Proceed without obstruction. Eh, tang ina, nanghingi nga kayo ng extension eh. Para sa disclosure ng mga evidence kasi kulang kayo ng ebidensya. Nagpa-extend nga kayo! Kayo nga yung nag-o-obstruct, may schedule na, pinabago nyo pa. And guys, this is the reason why our OFWs are very, very important. Because in the international stage, you are the ones na magsasalita in behalf of PRRD, in behalf of the real Filipino experience. Kaya maraming maraming salamat talaga sa mga OFW natin, no, na basically they are the ano eh, the spokesperson pagdating sa totoong leadership at sa totoong trabaho ni PRRD in order to counter idiots like this. Kasi ito mga organized talaga to, mga matatalino to, professor, pare, justices, 'di ba? Mga solicitor general, yung mga ano talaga, matataas talaga yung mga pinag-aralan, mahuhusay yung mga credentials. But they are going to speak in this tenor. Bobobohin talaga nila ang ano no, ang audience nila. So anyway, itong part na to, no, itong part na to, any nation considering hosting Duterte under interim release must seriously consider implication of such decision. Ayan. Pupunta na tayo dito kay Daily Tribune. Hosted by Vernon Velasco and Carl Magadia. Okay, they were talking about that specific point of One Sambayanan. Hosting Duterte would be a global disgrace, sabi raw ng mga critics. Of course, yung critics na tinutukoy niya dito, One Sambayanan. Eh, One Sambayanan lang nagsasalita tungkol sa mga ganyang kaputahan eh, di ba? Nakakatawa to. Sobrang nakakatawa to.
Nagbabala ang mga human rights advocates sa buong mundo, huwag kayong
Human rights advocates sa buong mundo? Sino-sino? One Sambayanan lang yun eh. That is the first propaganda. They try to make it appear that the concern about PRRD being released is something that concerns the international advocate of human rights. That's the first lie. Sino-sino yon? Wait, One Sambayanan lang yun eh. Isa-isahin nyo nga. Sige nga, challenge, challenge. Baka naman meron. No? Di sige, labas mo na lang ano, Vernon and Carl. Labas niyo yung mga international human rights advocate. Kayo-kayo lang rin yun eh. Kahit ba para sabihin natin na meron niyang afam-afam na nagsasalita, kagrupo lang rin yun ng One Sambayanan. You just want to make it appear as if maraming nagsasalita all over the world, but it's from one group. Huwag niyo kaming paglolokohin, okay? Sabi ko nga sa inyo, ang One Sambayanan, Makabayan Bloc yan eh, level up nga lang kasi may pera. See?
Angat. Nagbabala ang mga human rights advocate sa buong mundo, huwag kayong angat.
<laughs> Agnat.
Okay.
Pagka magsasabi kayo, huwag kayong angat, dapat kayong dalawa, dapat hindi kayo angat.
Hindi nila sinabing ng ganyan, pero ang punto ay malinaw kung sino mang bansa ang tumanggap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kapag siya'y pansamantalang pakakawalan ng ICC, para na rin silang nagpa-party kasama ang suspect sa isang crime documentary.
Ayan, so sabi, para, pagka raw tinanggap si PRRD dun sa kanyang interim release, para na rin daw kayong yung naging party. I think that's what they meant, no? Hindi party na, hey, hey, hindi gano'n na. Yung naging party, para rin daw silang naging isang, naging involved, naging principal din sila dun sa mga binibintang na kasalanan. Kasi nga tutulungan mo yung isang accused ng crime against humanity. I think that's what they meant. Otherwise, ang tanga ninyo kung party-party yung analogy ninyo dyan. <laughs> Okay? So, I try to interpret it that will favor you para hindi naman kayo magmukhang angat.
And kung hindi ka naman bansa na involved dun sa taong nakakulong, bakit ka mangingialam?
Ang point nitong ni Kuyang Blue, okay, na kapag ka hindi naman daw siya involved ang isang bansa sa isang kaso, dapat hindi raw siya nangingialam. <laughs> Alam niyo ba yung proseso, mga putang ina niyo? <laughs> Alam niyo ba yung proseso? Ayan na, may sponsor pa yan. SM. Tang ina. SM pays for this kind of content. Stupid content.
Para kang isang bansa na nasa, let's say you're an African country, South Africa, pero nangingialam ka sa US, kay Donald Trump. Anong kinalaman mo doon, di ba?
What is your point, kid? Don't you think that your logic is also fatal to the argument of why PRRD is there? Eh, ba't tayo pinapakialaman dito sa Pilipinas ng foreign entity? Isn't it the same? Or baka sasabihin nila, hindi kasi ICC naman yun eh. Ang ICC naman international, it's a treaty. So, hindi nakikita nito ni Vernon at saka ni Carl na yung pangingialam ng isang foreign entity sa ibang bansa, hindi talaga yun acceptable, engot. Hindi talaga yun acceptable. Ngayon, ikaw, pagkatutulungan si PRRD ng ibang bansa or i-host si PRRD ng ibang bansa, you felt na pangingialam yon. And this shows how ano no, how severely uninformed itong dalawang to. Kasi hindi naman nila alam yung process. Okay? Hindi nila alam yung process. Ang process is that PRRD and his legal team are going to make sure that PRRD is going to be released temporarily, which is actually the right of an accused in the ICC. This is not from some made-up rules, no? Vernon and Carl. So what you want to do is for PRRD not to avail for that interim release. Part of that rule is that the ICC would require the accused to have a state willing to host him. Okay? And in fact, involved pa nga dito yung mga member state eh. I don't know, some sources they are saying that ang gusto ng ICC ang mag-host is a member state. So why is ICC allowing a member state to host an accused? Do you even understand what you're saying? Dapat galit ka sa ICC. Dapat sabihin mo, "ICC, dapat wala kayong ganyang rules. <laughs> Dapat hindi nyo ina-allow na ang member state ninyo ay mag-host ng isang taong i-interim release." See, because people like this, okay, kayong mga tunay na bayaran, okay, kayong mga tunay na bayaran, you do not care about the truth. You just care about propagandizing. Hindi niyo naman inaalam ang katotohanan eh. Ni hindi kayo nag-care na alamin kung ano ang proseso sa ICC pagdating sa interim release. Tapos bobobohin nyo kami? And these two idiots are getting a lot of sponsorship. That's how you make it in this country. You act stupid, you get a lot of sponsorship. Pang ilang sponsor na to? <laughs> Tang ina ko lahat ng pag-asa tong bansang to. Yung mga bobo talaga ang nire-reward nila. My God.
So why, hayaan mo na sarili mo. Kung papansinin mo pa si Donald Trump doon, edi aawayin ka pa ni Donald Trump.
Eh, sobrang babaw nito, no? Sobrang babaw nitong ano na to. Bakit ano, bakit papakialaman mo to, mag-away pa kayo ni Donald Trump? It's not your call. Where are you going? Saan ka pupunta? <laughs> Ano yung ano, ano yung ano mo? Ano yung talagang point mo dito? 'Di ba? Na, do you think the world issue is just about pakikialam ng isang state to the other state dahil trip nila? Do you think that when a country would try to forge a relationship to another country or when a country would try to influence the decision of another country, do you think ginagawa lang nila yun dahil trip nila? And sa ganitong level pa lang ng usapan, alam mo na na hindi naiintindihan nitong dalawang nag-uusap na to kung anong ibig sabihin ng mga state interests. Huwag kayo nakikialam. Pagka merong ano, dapat hindi kayo nakikialam. <laughs> Bakla, pagka merong interest na makakanti ang isang bansa, they are definitely going to act on it. Sanay kasi kayo sa bobong foreign policy ng Pilipinas under Bongbong Marcos na walang pakialam sa interest ng bansa. Kasi sariling interest lang nila ang iniisip nila. 'Di ba? Nabenta na nga yung foreign policy natin dahil sa vaccine eh. Nabenta na nga yung foreign policy natin dahil sa frozen fruits and vegetables. So, hindi nyo kasi alam, hindi nyo kasi naiintindihan how it goes in the international realm. Tapos para naman tanga-tangahan tayo dito. US hindi nakikialam sa ibang bansa. Aso! Ewan ko sa'yo. <laughs> US aid. US aid. Bakit ba ginagawa ng Amerika yung USAID? Dahil gusto nilang tumulong? The American government itself is calling out USAID as undue interference sa mga affairs ng ibang mga bansa na pinagbibigyan nila ng USAID. Hindi mo alam yon?
Diyos ko. Naku, Daily Tribune.
I think the best solution is to just let the case flow.
Yeah.
Eto pa another katangahan. Ay, the best way is for just to let the case flow. Wag daw pakialaman ng mga ibang bansa. Una, hindi naman nakikialam yung ibang bansa dyan. Yung mga ibang bansa, okay, when they are asked to host a person for interim release, that is part of their duty as state party. Idiot! Anong let it flow ang pinagsasabi mo, tanga ka? <laughs> Kasama sa flow yon ng isang member state kapag ka state party siya ng ICC. Kayo nakikialam. Kayo hindi rumirespeto sa rules. Mga wala kayong idea sa mga pinagsasabi nyo, busy lang kayo na mambobo ng mga Pilipino.
Hindi na yung parang, ay hindi, hindi, sa amin na yan si Tatay Diggs. Happy Father's Day, Tatay Diggs nga pala. Ang daming letter ni Kitty Duterte.
Okay. Bago tayo pumunta doon sa kabullshitan niyang segue, na, ay, hindi, hindi, sa amin na yan, sa amin na yan, ganyan, ganyan. It doesn't work that way na parang merong ano state na magpepresenta, ay, amin na yan, amin na yan. Hindi yun ganun, bakla. Yung party ni PRRD ang maghahanap ng prospect ng mga states. Would you like to take PRRD under this condition, ineme, ineme? Sila yung dalawa yung magtatanong sa mga possible countries if they would allow PRRD, if they're going to host PRRD without objection. It is not the state party is going to initiate. Saan mo nakuha yung istorya na yan, Carl? Putang ina ninyo! Napaka-dishonest ninyo! Segue na siya. Ganyan, ganyan. Happy birthday, Tatay Diggs! Ineme, ineme, ganyan, ganyan. Alam niyo kasi pagka mang-iinsulto kayo, dapat matalino kayo para may dating yung insulto. You lack character, children. Wala kayong character, walang personality. Bobo lang talaga kayo. Hindi yan dishonest, oy, honest idiocy. <laughs> Anyway.
At ang ano, gumagaling na sa PR si Kitty.
Oh, hindi pa siya napapag-aralan ng maayos ng issue. Pero I think if you grant somebody, let's say, no,
Okay. Ito no, hindi ko pa napag-aaralan masyado yung issue, but I think, ganyan-ganyan. Boys, kung hindi niyo napag-aralan yung issue, don't talk about it. You are embarrassing. The two of you are embarrassing. Kung hindi niyo pa napag-aaralan yung issue at wala kayong alam, don't talk about it. Ayan, Meralco na ang inyong sponsor ngayon. Kung ako sponsor ako, and the show is like this, my God! Daming sponsor ha! Daming sponsor nito ha! Para sa napakabobong <laughs> content. Para sa nakakabobong content, pagkatapos medyo nagkakaroon nga lang kayo ng reaction dahil sa mga Duterte supporters na naiinis sa inyo. <laughs> At saka feeling ko dapat hati tayo dyan. Kasi yung reaction ng comment ko, halos kasi dami lang ng <laughs> reaction ng comment.
Pag pinagsama yung reaction sa comment ko tsaka yung sa reaction ng content itself, mas madami pa yung sa akin eh. Oo. Parang ako pa yata nagpa-viral sa inyo eh kasi mabait ako. So, let's share the clout. I'm glad to be of help, Carl and Vernon. Ang tropang angat.
Suspected war criminal. Ay, not war criminal.
Suspected nga. War crimes.
Not, it's not a war crime.
Against humanity.
It's a crime against humanity.
A crime against humanity. Tama pala.
Kung bibigyan mo siya ng ano, ng pansamantalang kalayaan, bakit hindi mo i-afford sa kanya yung full extent ng kalayaan na yun?
<clears throat>
He can go wherever he wants. So does that mean na pag nagpunta ako ng China,
Yung part na to talagang parang bobo boosted na talaga. <laughs> Parang yung tangina, ano yung mga sinasabi niyo nung una, bobo talaga yung parang unaware, uninformed, talagang bobo-bobo. Ito talaga yung parang ano na, yung ikikenet ka na lang, yung wala nang masabi kaso nga lang meron pang 30 seconds sa show. Kaya kailangan mo magsalita.
so does that mean na pag nagpunta ako ng China, since my case is high profile, they know na bubugawin nila ako pag pumunta ako doon?
<laughs> Yung pala yung point niya. So bakit mo tinatanong na, anong point ng pag-raise mo na if he's going to be released, why not give the full extent of his freedom? Tapos pag pupunta ba siya ng China, yayakapin pa siya doon, ganyan-ganyan, ni Xi Jinping. Tang ina, naka-drugs ba kayo? Ang pinagsasabi niyo? Dumarating ako sa, minsan alam mo yun, sobrang incoherent ko ng mag-isip. Minsan din naman talagang meron rin tayo, nagbe-brain fart rin tayo talaga ng bonggang-bongga. Pero most of the time, magiging ganito ako ka-incoherent pag yung mga tipong ano na, yung ubos na yung pamasahe ko sa lasing. Alam mo yun? <laughs> Yung talagang tipong ano, tipong isang glass na lang ng wine or isang bote na lang ng beer, collapse ka na. Ganon. So, before that, incoherent ka. Yung kung ano-ano na lang yung sinasabi mo. <laughs> Uli-uli ka na lang, yung mga ganon. Ayan. Ladies and gentlemen, this is the sad state of our social media and the mainstream media. I have to say, the mainstream media, primarily, this is mainstream media, no? This is the sad state of mainstream media. Ang pangalan nitong dalawang bugok na to, si Vernon at saka si Carl. I do not know if they are paid, but it seems to me that the show is paid. Meron kayong mga sponsors, ang dami-dami pa. Ah, talaga ba? Talaga ba, businesses? You're going to sponsor idiots like this? For what? Union Bank? For what, Meralco? For what, SM? Diyos ko, nakakaloka.